Counter pala to. Yan pala yung counter dyan, dalawa.
Dati lalagay para wala sagabal.
Ito pala yung division dyan. Yung division dyan, ayan pala yun.
Ayun.
Oo. Kaya lang ang, ang ano, counter kabilaan.
Wala sila.
Dito sa kabila, nakasandal yung kalahati, ayan oh. Ayan yung ang dulo ng poste oh. Ito, dulo na to ng poste. Ito, ito, ito. Yan, dulo ng poste na yan. Ka-counter doon. Tapos ito yung pintuan, ano?
Sa ano pala tayo na ano sa gilid?
Ha?
Hindi na. Pina-design design na nila to.
May, may ano nga? May drywall.
Drywall.
Kakladingan natin.
Ah, cladding.
Paikot nga rin yung cladding kasi ito yung mga ano natin eh. Ito yung mga ano natin sa kusina oh. Puro naka-cladding. Kaya pala yung ibang part hindi inanuhan, pinalikadaan. Oh. Ito yung doon sa dulo. May lamesa. Ah, hindi.
Countertop na yun.
Oh, tama. Dito nga ito. Countertop. Hindi, doon to sa kabila. Ito muna ito. Ibig sabihin, ito yung nandito. Ito, ito yan. Ito yan, oh. Ayan, oh. Bago umikot doon sa loob. Ito, ayan na yun. Itong countertop, ito yung dito. Nakalagay. Bago pumasok dito.
Wait, ito na yung dito.
Hmm, ito na yan.
Dito. Ah, doon.
Hindi, doon sa likod. Ito yung division na gagawin natin, oh, yung inano natin. Ito yung kanto eh.
Ah.
Kaya sakto lang, lumagpas tayo rito. Tapos division na yan, sagad dito. Kukuha lang tayo ng pintuan dito sa gitna. Kukuha tayo yung swing door. Tapos ito dito, maglalagay tayo ng cladding. Ayan o, ayan o, naka-cladding o.
Cladding din pala.
Pati dito, may cladding din. Mula dyan, may cladding pag ano. Ito yung countertop. Ito dito.
Ito paikot pala cladding na ito.
Oo, bago papasok dito. Tapos ito sa gitna, mga lamesa na lang yun dun. Ito sa dulo, meron din dito. Yung pinaka-exit, sa likod.
Oo.
Pinaka-exit sa likod, meron din. Ayan o, yung may pintuan.
Alam ka pala eh. <laughs>
Yan yung sinasabi na ano, yung sinasabi na, oo, may asintada tayo.
Dito sa ilalim.
May C S B tayo ron.
Malay. Ito, sa likod ng poste.
So, mayroon din pala tayo rito cladding din. Doon sa gilid.
Puro cladding pala ang ano yun.
Puro cladding pala to.
Ayos pala ang ayos pala gagawin pala dito.
Kaya pala nagpakuha si sir dito ng ano, T C M. Di ba may kinuha tayo dyan T C M?
Oo.
Tinitigan pa ganun, inanuhan. P I C.